Isang lalaki sa Boston na ayon sa mga otoridad ay nahulog ng nakahubad mula sa kisame ng CR na pambabae sa Logan Airport at inasulto ang isang nakatatandang lalake ang na-arraign noong Miyerkules. Bandang tanghali noong Sabado nang naisipan ng 26-year-old na si Cameron Shenk na magpunta sa CR na pambabae at maghubad sa loob ng isa sa mga stalls. Ayon sa mga otoridad, inakyat ni Shenk ang kisame ng banyo nang nakahubad. Pero hindi na kasing tibay ng dati ang kisame at nahulog si Shenk sa hallway. Dito siya nagdesisyong asultuhin ang isang 84-year-old na lalaki na sinakal niya gamit ang tungkod nito. Nang narinig ng mga empleyado ng JetBlue ang kaguluhan ay sumugod sila sa eksena para tumulong. At nag-ala Mike Tyson si Shenk na nakahubad pa rin at kinagat ang tenga ng matandang lalaki. Sa wakas ay napaawat din siya ng dalawang police officers na kanya ring inasulto. May mga report na nagsasabing si Shenk ay isang Harvard man pero siya pala ay taga Harvard Extension School. Siya ay nakaschedule para sa isa pang hearing itong darating na Lunes.